Hi guys, this is Maccoy and welcome to my vlog. And for today's video nga ay galing kami ng bayan ng Dimasalang at naggrocery kami ng konti at nagmotor lang kami para medyo mabilis. And dito madadaanan natin ang dati kong high school, which is ang Dimasalang National High School. Ayan, shout out sa mga kabatch ko dyan. At dito nga ay paakyat na kami nito ng bundok papunta sa bahay ng tita ko. Actually, nakamotor kami kanina. Hindi kami nagmotor paakyat kasi medyo delikado since hindi kami ganun ka kapayatan, aminado naman kami doon. And habang binabaybay namin to ni Missus, ang dami kong realization sa buhay. Actually, dati nung high school ako, nilalakad namin to. Ganyan kataas yan. Naglalakad lang kami dito mula um, umaga, tapos hapon, pauwi. Parang pagpasok ng school, tapos uwian. Ang dami kong naisip kasi <clears throat> last time or nung mga panahon ng kabataan pa is hindi ko ramdam yung pagod dito habang naglalakad. Ang naalala ko pa nga dito nung high school kami is um, habang naglalakad kami dito, pag umuulan, yung mga tsinelas namin nasa mga ano, nasa braso namin nakasuksok kasi ayaw naming masira agad. And um, yun ang saya kasi nung experience nung high school. Like, siguro da, dala na rin sa ano, dala na rin sa ayun, yung eagerness mo na, na, na makapagtapos. Kaya siguro ganun yung ano namin, ganun na lang yung pakiramdam. Pero this moment of my life, alam mo yun, ang dami kong napagtanto na yung mga hirap ko pala nung, nung high school ako, habang naglalakad ako dito, mainit, maulan, madulas, ma masakit yung paa dahil sa mga bato na ganyan, nakita nyo yung ganyan,
Pagod.
na ito pala yung magiging dahilan para mag- mas matibay ako in, in my future.
Tada. Oh.
At nakita nyo yan, hindi kinaya ni Missus yung ano, kasi ang taas nga, sobrang taas nito. Kung may pagkakataon nga lang is maipakita ko ulit ito sa inyo ng live in my future vacation kasi ang taas nitong lugar kung saan kami nakatira.
Ano po? Dali. Pagod. Ang taas. Yan siya. Taas ang inaakyat. Taas oh. Ayan pa. Ito lang kami. Wala ka pa kami sa kalahati. Huy! Wala pa kami sa kalahati, no? Bundok.
Ay. Dito siya. <laughs> Bilis! Mainit dyan! Dito! Sa taas. Ito yung dagat. Tapos dito kayo sa taas. Oh, yung taas. Oh. Tabi, nasa taas kami ng bundok.
At sa puntong ito nga ay binalikan <laughs> kami ng pamangkin ko. Sinundo kami ng motor at ayan, nakasakay na nga si Missus dyan. Nakikita nyo pag na, ang lugar namin, ganyan siya. Parang napakadelikado. <laughs> Napakadelikado para sa mga naghahabal-habal kasi may mga naghahabal sa amin. Anyhow, ganyan kasikip. Um, ano lang to, dam, kasya lang yung isang motor. Pag magsalubong ang isa dapat isihinto. Lalo na sa mga ganitong paliko kasi medyo delikado siya. Hindi pa kasi nalilinis yung paligid. At dahil hindi naman pwedeng magkalsada kasi ang kalsada nga is hindi naman ganun ka kaayos pa. Ganyan lang ang buhay namin dito sa probinsya. Ito lang ang buhay dito sa Masbate. Ganyan, maraming saging na makikita, maraming puno ng nyog dahil yan yung nakapaligid dahil ito yung um, source ng income ng mga farmer dito sa, sa area namin. Pag walang nyog, it's either nag, ano, nagtatanim ng mga root crops. At dito na kami, malapit na kami sa bahay. At ito yung lupa na sinasaka ng tita ko. At ito yung mga nyog na inaano niya din, kinukupras. At ito yung pamangkin ko, mabait, babae ito eh. Shout out Bugoy and see you soon sa Ilocos na lang. <laughs> And ito na nga, nalapit na kami sa bahay ng tita ko. Ayun. Ganito kasi, tingnan nyo yung daan. Walang kalsada. Sila-sila lang ata ang gumagawa nito kasi parang nagkakaroon lang ng ganitong daanan kasi yung mga nagbumotor lang or yung mga naghahabal.
Ah, kung nakahuyo niyan.
At dito nga papasok na tayo sa lupa namin. Ito yung lupa, lupa namin, yung mga mana-mana. And yan lang siya. Ganyan lang naman. Papunta doon sa dulo, papunta doon sa kabila. And ito yun. Yan kami dati nag-aakyatan sa puno ng santol. At ito yung ano na, malapit na ako sa bahay ng tita ko. Yun, di ba? Sukal. Masukal dito, madilim paggabi. Kasi wala naglilinis diyan sa lupa ng tita ko na isa. Ayan yung bahay ng tita ko. Ayan, at makikita natin dyan si Makoy na nag-aabang yan at nagagalit yan dahil gutom na daw sila. Yun lang po at maraming salamat.